So, what's up mga ka-RJ Spider? Dito na naman tayo sa ating channel. Magpapalaban na naman tayo guys. Ang paglalabanan natin ay ito guys. So, ito guys ang paglalabanan natin. Orange at saka itim na bulik. Yan guys. Pili na lang kayo dyan kung anong bit nyo nagagamba dito sa itim o dito sa orange. Wala itong itim guys at saka itong yung meron. Okay guys. So, paglalabanan na natin guys. Paglalabanan na natin guys. Shoutout nga pala kay Boss George Manato sa isang maliit nating tagapanood at mahilig din sa gagamba. Shoutout sa iyo, Boss George Manato. Sana hindi ka magsasawa sa ating mga vlogs, mga video. Sana ay panoorin mo lahat. So ito ngayon ang paglalabanan natin guys. Wala, meron. Okay. So wag na natin patagalin guys. Sana ay magbigay ng magandang laban. Okay. Yan guys. Ito yung pana, ito yung ano ba yun? Ito yung meron. Ay, wala pala to yung wala. <laughs> Medyo tulyanin na tayo guys. Saka ito yung meron. Pili na lang kayo guys kung anong meron. Sa meron o sa wala. Sana ay magbigay ng magandang laban guys. So game na natin to. So game na. Magbigay ng magandang laban guys. Uy. 1-0. Nahulog yung bandang wala guys. Oops. Lakas pumitik yung kuna. Bandang meron. Baka lang nagulat. So, isa pa guys. Yun. Ay, wala. Malakas. So, 2-0. Isa pa.
Ay. Pumapalag din pero hindi niya kaya sa lakas, guys. Pero 2-0 pa lang, hindi pa nahulog yung kanya. Oops. Oops. Ay, wala. So 3-0 win na to ah. Ito. So, bigyan pa natin ng isang pagkakataon. Ay, lumalaban, pumapalag pa. Ay, wala na. So, meron wins. Talo wala. So, pause lang natin guys. Bigyan ko pa kayo ng isang laro. So, what's up mga RJ Spider 2, babalik na balik ulit tayo sa pagpapalaban ng Spider guys. Shout out ulit kay George Manato. Shout out sa iyo, boss. Ito paglalabanan natin ngayon guys. Yeah. Yeah. Meron pagka-orange na dilaw. Kung makakalaban ito, nasa wala to guys, wala. Ito naman yung makakalaban niya. Parehas parang parehas guys, oh. Well, okay, huwag na natin patagalin. Sana magbigay ng magandang laban guys. Oh, sorry guys, <laughs> nahulog. Ito yung wala, wala. Saka ito yung meron. Uy, magagalaw magagamba natin ah. Sana magbigay ng maganda. Ito yung nasa wala ah. So, yan. Yan na. Yun. Tabla. Walang nahulog guys. Yun. Yun. Kagatan to the max guys. Yun. Yan. Yan na guys. So, ganda ng laban lo. Yan. Palagan. Kagatan to the max guys. Yan. Pagalingan na lang sila guys. Yan. Oh, kumakagat pa rin. Palagan pa rin. Uy, tumakbo. Takbo. Ay, so. Parehas ko lang tayo guys, oh.
Ay. Ay. So, baba natin, guys. Ay, wala, hindi na maglalaban ito, guys. Hindi na. Oh. So, try pa natin, guys, ha, kung maglalaban pa. Kung hindi na maglalaban, tigil na natin. Uy. Ay, wala na to, guys. Tabla na lang natin. Ito yung kanina eh, yung nahulog. Yung mas malakas. Siyang naka-score eh. Ito naman, hindi na ako na gumagalaw, kunti na lang. So, tabla na lang natin ito, guys. <laughs> I-rematch na lang natin kung yun malakas na pero nahulog ito na wala na, oh. Kunti na lang. Baka maban pa tayo ng YouTube. So, tabla na natin, guys. Abangan nyo na lang ang rematch nito. <laughs> Ganda ng laban. Okay, guys. Tabla na lang natin, guys. Abangan nyo na lang rematch. Re-rematch. So, sana ay <laughs> mabuhay pa to. Ganda ng laban. Abangan nyo, guys, ang rematch ng dalawa. So, hanggang dito na lang, mga ka-RJ Spider. Paki-click sa button, bell button, at saka pa-subscribe, pa-comment, like, share, mga ka-RJ Spider. Once again, shout out kay George Manato. Sana hindi ka magsasawa sa mga video ko. Okay, kung meron man magpapa-shout out dyan, comment nyo na lang sa baba, <laughs> mga ka-RJ Spiders. Okay, hanggang sa huling video, paki-click, paki-subscribe, paki-like, comments para updated kayo sa mga bago kong video, guys. Okay, peace out. God bless all.